Yo, yo, yo mga kamaster! Naghahanap ba kayo ng murang sapatos? Tara dito sa World Balance Clearance Sale. Naka all out markdown sila dito. Up to 75% off! And nothing about 1.5! Kaya ano pang hinihintay? Yan mga kamaster, halagang 250 lang yan yung mga PBA na t-shirt natin, mga fans ng Ginebra dyan, LA Tenorio. Yan, may mga TNT, San Miguel. So ayan yung mga t-shirt natin ngayon, mga 250 lang yan. So may nakita ako dito, pang motor siya. Tingnan niya kung magkano. 100 na lang. So try natin, try natin. 100 pesos. Saan ka pa, 100. Ito pa. Ito yung terno niya. Pantalon. Pang motor to mga kamaster. 100 pesos din to. Try natin, try natin. So ayan, 100 pesos, 100 pesos. Pang motor to mga kamaster. 100 isa. Bali 200 lang. Ganda. 200 pesos! Yun lang mga kamaster. Thank you! Na. Yun mga kamaster, try natin yung mga t-shirt nila. So halagang 250 pesos lang. World Balance, Brandy, PBA. Try natin. Yun, 250 pesos lang oh. Ganda. Lambot. Na mga kamaster, ito pa yung mga ibang design niya na mga PBA player.
Yun lang mga kamaster. Thank you. 250!
Hintay nyo mga kamaster, tara dito sa may VMall Greenhills, San Juan. Papakita ko sa inyo yung mga price nila dito kung magkano. Nabalitaan kasi natin may mga 100 pesos, tsaka 50 pesos, 250 pesos, mga 500 pesos na mga sapatos. May mga slipper sila dito, naka-promo din siya. So pagka bumili ka ng dalawa, 150 na lang. May nakita ko dito, sapatos na siya, halagang 250 pesos lang. All black. So napakaganda, napakagaan nito mga kamaster. Ito naman, pambabae, pang kids. So halagang 350 pesos lang yan. Ayan, ang regular niya, 1,099. Tapos ngayon nag-sale 350. Ito naman sa mga mahilig sa white shoes, tsaka kung naghahanap kayo, ito napakaganda nito kamaster. Ang regular nito 1399 lang, pero ngayon nasa 500 pesos na lang. Diba napakaganda? Ito rin oh, rubber shoes oh, pambabae, ang ganda kamaster oh. Halagang 1.5 lang yan. Ang regular nito 2,099. Ang lupit. Ang ganda. Ito naman sa mga naghahanap ng rubber shoes na black, halagang 750. Ang ganda nito kamaster, ang gaan. Solid. Ito naman for men, halagang 500 pesos lang yan. Diba ang ganda, napakaangas. Ang regular niya mga kamaster, 1599. Ito naman yung isang kulay niya, halagang 500 pesos din. White color siya. Dalawang color siya, black and white.
Ito Rubber shoes din siya, 950.
Ang regular price nito 1699. Napakaganda niyan kamaster. Ito naman pang men's shoes, halagang 750. Napakalupit niyan. Napakaganda nito kamaster. Ito naman pang men's din ito, halagang 500 pesos na lang yan. Ang ganda nito kamaster. Ayan, 500 pesos lang yan oh. Pang men's. Ang regular price nito kamaster is 1599. Tapos 500 na lang. Ito naman sa mga naghahanap ng pure white na pang men's din ito kamaster, halagang 1.5 lang yan. 1.5 oh. White shoes. Ang regular nito kamaster, 1899. So dati siyang 1899, ngayon 1.5 na lang. Ganda niya. Color white. Ito rin ang ganda mga kamaster, 1899 yung regular price nito. Pang men's din to mga kamaster. So nakasale siya ngayon 950. Ang ganda nito, ang ganda, solid. Grabe. Dito naman tayo sa halagang 300 pesos nila kung ano to. Check natin.
Ayan no, sandals. So may sandals ka na pang men's, 350 lang. Ang ganda nito. Sa mga naghahanap ng sandals so ang ganda niya, dati siyang 1399. So ngayon 350, ang ganda, sandals. So may nakasabay tayo dito, idol natin. Shout out sa iyo, Kyle Best. Nakita natin siya, ang dami niyang pinamili dito mga kamaster. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Tara na dito sa World Balance Event. Open sila dito mga kamaster araw-araw 10 to 9. Kaya sa mga hindi pa nakakapunta dito sa may World Balance Event, dito lang yan sa VMall, second floor. Ang sale po nila dito hanggang September 15 hanggang September 22. Magpapaalam na ako mga kamaster. Maraming maraming salamat sa panonood. Please like and share. Yo, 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 Kamaster Estong!